Aquarius, I can really feel na mayroong mga opportunity for today para sa mga Aquarius. Kailangan mo lang ng guidance. Marami sa mga Aquarius, uh, sinuswerte sila pero um, hindi sila marunong mag-decision sa sarili nila. Uh, naano sila, nabablanko. Yes. Yes. Ang dami mong missing opportunity, Aquarius. Yes. Sana mayaman ka na, girl. Yes. My God, sino to? Meron ka missing opportunity. Kung hindi pa to nangyayari, Aquarius, be careful. Okay? Be careful talaga. Huwag kang, huwag kang magdesisyon ng tapos or iwasan ng tao na dapat makakatulong naman sa'yo. Halimbawa, kung meron offer sa'yo ng kamag-anak, pamangkin o sino man yan, i-grab mo dapat. Kasi baka ma-missing opportunity ka. You have a lot, meron. Takot umalis sa inyo yung iba, yung iba sa inyo parang meron kayong reject na something na it could lead talaga sa'yo na maging, uh, maging mayaman. Pero na, na ano to, na nahawakan or na-cut. Okay, be careful lang. Yan, sabi ko nga sa inyo, maswerte kayo pero na nabablock yung way ng lucky ninyo dahil sa inyo din. Ano eh, ma, ano ka mag-isip, hindi, hindi okay, minsan urong-sulong ka. Okay? So, dapat yung, yung physical mo, yung mentally mo, magdesisyon ay talagang normal. Yung hindi ka stress, okay? Maraming opportunity pa parating eh. Okay? So, kasi si Jupiter yung ano mo, in your way, in your sa career eh. Maswerte ka pa rin. Oh, yung Jupiter ngayon, napaka, ano, napakaganda, nasa career path mo. Yes. So, tingnan natin, major advice. Okay. Hands of card, take chance, take risk of being. So, may mga mag, mag, ano bang tawag dito? Mag, sugal-sugal, pwede mong try. Pero hindi ko, hindi ko minumungkahi mag-ano kayo ha. Try lang naman. But, wag malulong. Saktuhan lang dapat. Try. Kasi meron kang uh, cards ng gambling ngayon. Okay, healing process ha. Dapat healthy. Um, healthy mind, healthy body. Okay? And, aha, you need more stalking. Siguro, sabihin na lang natin, i-convert natin yan sa positive na energy. Um, I think i-check-check mo yung emails mo, do something na research. Mag-stalk ka sa mga kailangan mong trabaho. Yes. Mukhang makakatagpo ka, oh. Yan. So, meron kang um, ma, ma, oh, ano ba ang tawag dito? Mukhang swerteng balita, for sure. Okay, meron. And meron ka din na parang Isa lang to, ano, um, Aquarius. Today, wag mong i-waste yung time mo umupo sa isang sulok. Mag-search ka, maghanap ka kung ano makakatulong sa'yo. Kasi si, si Aquarius talagang uh, karamihan sa inyo mayaman. But karamihan din sa inyo nami-missing opportunity. Kasi nga mas marami sa inyo nagdadalawang isip. Yes. Wow. The dragonfly. Be light and hearted, uh, finding out things coming to light and adapt, changing, healing. Okay? So, para din tong butterfly si dragonfly. But uh, abundance to, may nagdadala din na swerte. Okay? So, after mo makita kung ano man hinahanap mo, magiging maswerte ka daw, uh, Aquarius. Okay? So, Aquarius, you're growing. Umalis ka dyan sa comfort zone. Do it, do it. Huwag na maging matamad. Okay, wow. Abundance para sa um, Aquarius. Ang ganda. Good luck sa'yo, uh, Aquarius. Kung ano man yan ang major decisions mo, it could lead talaga perfectly. Itong ano na to, araw na to sa'yo. Yes. Mukhang meron kang magdadala. Okay? Start mo na yan. Get out sa comfort zone mo. Okay? Thank you so much, Aquarius.